Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang part 3 ng ating story. Nagdaan ang mga araw. Hindi na ulit bumisita pa si Ina sa kwarto ko. Nagtaka ako kung bakit. Ayoko naman siyang kausapin tungkol doon dahil nahihiya ako. Hindi ko alam ang sasabihin, kaya hinayaan ko na lang muna siya. Samantalang hindi naman nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Ganun pa rin, maalaga pa rin siya. Lumipas pa ang mga araw. Kagagaling ko lang sa trabaho at medyo pagod ako. Pagdating ko sa bahay, maliligo na sana ako nang marinig kong may naliligo. Nakita ko ang pintuan ng banyo. Nakabukas ng bahagya. Nagtaka ako kung bakit hindi isinara ni Ina. Lumapit ako at akmang isasara nang biglang hindi ko sinasadya na masulyapan ko siya sa loob. Nakatalikod siya. Napakaganda ng korte ng katawan niya. Ang kinis at ang puti, ang liit ng baywang. Agad kong isinara ang pinto. Natamaan na naman ako ng aking kahinaan sa nakita. Grabe si Ina. Ang sexy niya. Pero hindi ko dapat pag-isipan si Ina ng kalokohan. Baka dahil lang sa utang na loob niya sa akin, kaya nasabi niyang mahal niya ako noong nakaraan. Isang araw, pag-uwi ko galing trabaho, nadatnan ko si Ina sa sala. May bisita, lalaki na kaedad niya. Gwapo at mukhang mayaman. Pinakilala niya sa akin na kaibigan daw niya. Kaklase niya raw noong nag-aaral pa siya. Tumango lang ako at hinayaan ko silang mag-usap na dalawa. Pero pagpasok ko ng kwarto, hindi ako mapakali. Parang naiirita ako. Hindi ko alam. Parang nagsiselos yata ako. Dinungaw ko sila mula sa silid. Masaya silang nag-uusap at nagtatawanan. Halatang gustong dumiskarte ng lalaki sa kanya. Hinayaan ko na lang sila at nagpahinga. Nakatulog ako. Maya-maya pa narinig ko ang boses ni Ina. Tinatawag niya ako dahil kakain na raw. Paglabas ng kwarto, hinanap ko ang kaibigan niya. Ngumiti lang siya sa akin at sinabing nakauwi na raw kanina pa. Matapos kaming maghapunan, dumiretso na ako sa silid para magpahinga. Makalipas ang ilang oras, lumabas ako ng silid para mag-CR. Nakita ko si Ina. May dalang damit at tuwalya. Halatang maliligo siya.
Nakita niya rin ako at ngumiti lang siya, tsaka diretsong pumasok sa banyo. Nagulat ako kasi hindi niya isinara ng tuluyan ang pinto. May awang yon ng kaunti. Pwedeng-pwede ko siyang makita sa loob pag lumapit ako. Sinasadya ba niya? Bakit tuwing nasa CR siya, hindi niya sinasara ang pinto? Napaisip ako dahil baka gusto niya akong pumasok. Saglit kong iwinaglit ang mga nasa isip ko ng oras na yon. Lumabas na lang ako ng bahay at doon sa bakuran ako jumigel. Bumalik din ako kaagad sa kwarto at natulog. Hindi na ako nagpadala sa sabik at init na aking nararamdaman. Pero mga bandang 1:00 ng madaling araw, nagising ako. Narinig ko na naman ang mga pigil na boses ni Ina. Pero ngayon, mas malakas na kumpara dati. Hindi ako makatulog. Hindi ako mapakali. Gusto kong bumangon at puntahan siya. Nakakaakit pakinggan ang boses niya. Maya-maya pa, hindi na talaga ako makatiis. Bumaba ako ng kama. Lumabas ng kwarto at dahan-dahang lumapit ng banyo. Nagulat ako sa nakita ko. Si Ina, ni walang suot kahit underwear. Nakaharap sa pinto at nakapikit ang mga mata habang nakapatong ang isang binti sa inodoro at nagpapasasa sa sarili. Dahil doon, napahaplos na lang ako sa loob ng shorts ko nang hindi ko namamalayan. Napakaganda niya talaga. Napakabata. Napakasariwa kahit saang anggulo mo tingnan. Maya-maya nagulat ako nang biglang ibinukas niya ang kanyang mga mata. Hindi ako nakahanda. Nakatingin siya sa akin pero hindi siya huminto o nahiya man lang. Grabe ang makahulugang tingin niya sa akin na parang nag-iimbita. Nakipag eye to eye contact din ako sa kanya. Nagtitigan kaming dalawa. Kahit sinong lalaki, hindi makakatanggi pag nakita siya. Hanggang sa tuluyan na akong nadala ng tukso. Hindi ko na kinaya. Bigla na lang nablangko ang utak ko. Basta ang nasa isip ko na lang, gusto ko siyang matikman. Bahala na. Hindi na ako nakapag-isip pa. Bigla akong itinulak ang pintuan. Nagmamadali akong pumasok at agad kong sinunggaban ang mga labi ni Ina. Marahas, biglaan, kaya napaatras siya sa pader. Pinatalikod ko naman siya kaagad. Nakaharap siya sa pader at nakatukod ang kanyang mga kamay.
Tuluyang dumapo ang labi ko sa batok niya, pababa sa bewang niya, hanggang sa balakang, pabalik-balik. Napapaliyad at napapatingala siya sa tindi ng tinatamasa. Nilagyan ko siya ng mga kiss mark hanggang sa hindi na siya makatiis. Humarap siya sa akin at sinuyo ko agad siya ng matinding halik paibaba. Nanggigigil ako ng husto sa kanya at wala na ako sa tamang pag-iisip na para ba akong nababaliw. Samantala, kagat-labi naman siyang unti-unti nang isinusuko ang katawan sa matandang katulad ko. Hinayaan niya akong gawin ko ang gusto ko sa kanya. Umupo ako sa bowl paharap sa kanya at pinatong ang isang binti niya sa balikat ko habang nakatayo siya. Sa puntong yun ay tuluyan ko na nga siyang dinala sa alapaap. Halos mapatingala siya. Ang lakas ng pagkakasabunot niya sa akin. Pero baliwala ang sakit at mas nanaig ang pagkauhaw ko. Hanggang sa tuluyang manginig ang mga binti niya. Matapos nun ay napaupo siya. Humihingal ng ngumiti sa akin. Ang sabi niya eh, "Sa wakas, napasuko ko rin po kayo." At muli ay nagdikit ang mga labi naming dalawa. Pero hindi pa rin talaga humuhupa ang kasabikan ko sa kanya. Maya-maya pa ay binuhat ko siya. Lumabas kami ng banyo at dinala ko siya sa kwarto ko. Pagkarating sa kwarto, para kaming mag-asawa. Inihiga ko siya ng dahan-dahan sa kama ko. Napakaganda ng singkit na mata niyang nakatingin sa akin. Unti-unti akong nagkalas ng damit ko. Inalis ko lahat ng suot ko. Humiga kaming dalawa sa higaan ng magkayakap. Tinanong ko siya, "Sigurado ka ba sa sinabi mo, Ina?" "Alin po, Tito?" "Na mamahal mo ko?" "Oo naman po. Hindi ko naman gagawin to lahat kung hindi ako sigurado. Pero matanda na ako, Iha. Hindi ka ba nandidiri sa akin?" "Wala po akong pakialam sa edad niyo. Basta mahal ko po kayo. Eh paano kung hilingin ko sa'yo na makaisa sa'yo ngayong gabi? Papayag ka ba? Pananagutan niyo ba ako dito?" "Oo naman. Siyempre, mahal kita, Ina. Ayos lang ba sa'yo na makasal sa matandang tulad ko?"
Kung ipapangako niyo po na mamahalin niyo ako at ang anak ko, gagawin ko po ang lahat ng gusto niyo. Ibig bang sabihin nun, pumapayag ka? Opo. Tipid na sagot niya sa akin, tsaka siya ngumiti. Napakaganda niya talaga. Para akong nananaginip. Sa puntong yun, dahan-dahan akong dumagan sa kanya habang nakatingin lang siya sa aking mga mata. Hinalikan ko siya sa noo, sa ilong at sa labi. Sa leeg niya paibaba. Pumwesto ako ng mabuti sa gitna niya. Kusa naman niyang binukas ang mga hita niya. Nakahanda na siyang isuko ang lahat ng iniingatan niya sa akin. At sa isang iglap, napaigtad siya. Napakapit siya sa leeg ko. Hanggang sa tuluyang matamasa namin ang pag-iisa naming dalawa. Napakapit siya sa headboard ng kama habang nakaangkla ang mga binti niya sa bewang ko. Kita ko sa mukha ni Ina ang labis na pagkabaliw. Para siyang hihimatayin. Alam kong na-miss niya ang bagay na to. Ang magpakasasa sa kama kasama ang minamahal. Ngunit sa pagkakataong to, ay iba na ang kasama niya sa alapaap. Ako na. Ako na tito ng kanyang iniirog na nasa kulungan. Hindi ko siya tinigilan hanggang sa tuluyang humupa ang uhaw namin kasabay ng paghinto ng pag-uga ng kama. Sa sobrang pagod ko ng gabing yun, ay hindi ko namalayang nakaidlip na pala ako habang nakayakap sa unan. Hinanap ko si Ina pero wala na siya. Siguro agad din siyang umalis dahil baka umiyak ang baby niya sa kabilang kwarto. Napangiti na lang ako nang maalala ang imahe niya habang walang humpay akong nagpapakasawa sa kanya. Simula noong gabing may nangyari sa amin ni Ina, nag-iba na ang pagtitinginan naming dalawa. Naging mas malaya na. Wala nang itinatago sa isa't isa. Malayang ipinapakita namin ang pagmamahalan naming dalawa. Nakakaasiwa lang kasi ang tanda ko na. Iba ang pag-aasikaso na ginagawa niya para ng tunay na asawa. Pinagsisilbihan niya ako sa pagkain, sa paghahanda ng mga damit ko, maging sa pangangailangan ko bilang lalaki. Kung minsan pag-uwi ko at alam niyang pagod ako, minamasahe niya ako hanggang sa makatulog. Napakasarap maging asawa ni Ina. Halos wala ka nang mahihiling pa.
Napakaganda pa niya at napakabata. Pero ang isipan niya ay nasa tamang edad na. Parang kasal na lang talaga ang kulang sa aming dalawa. Pero ang problema, hindi ko naman masabi sa pamangkin ko na nasa kulungan ang namamagitan sa aming dalawa ni Ina. Natatakot ako, nahihiya, at hindi ko alam ang sasabihin. Natatakot akong magalit sa akin ng pamangkin ko at kamuhian niya ako. Pero si Ina, nakahandang harapin ang lahat. Hindi niya ako kinakahiya. Pinaramdam niya sa akin na pwedeng mangyari ang imposible, na pwede pang magmahal ang isang matandang katulad ko. Isang gabi, habang naliligo kami sa loob ng banyo, tinanong ko siya kung kailan namin ipagtatapat kay Ian ang lahat. Ngumiti siya sa akin at sinabing, "Ikaw pong bahala. Nakahanda akong harapin ang lahat." Yumakap siya sa akin. Magkadikit ang aming katawan. Kung makikita mo lang, para kaming mag-amang nagyayakapan dahil sa layo ng agwat ng edad namin. Siyempre hindi magandang tingnan. Tinapos namin ang pagsishower at nagpatuloy sa kwarto ko at muling nagpakasasa sa kama. Kinabukasan, sabay kaming pumunta sa bilibid, kung saan nakakulong ang pamangkin ko. Ipinagtapat namin ang relasyon namin ni Ina at ang tunay naming nararamdaman. Nagalit siya ng husto. Hindi siya makapaniwala. Tiningnan niya si Ina sa mga mata. Tinanong kung totoo ba. Tumango si Ina at yumakap sa akin. Umiyak ang pamangkin ko. Alam kong nasaktan siya. Nasaktan siya ng husto. Pinangako ko sa kanyang hindi ko sila pababayaan habang nabubuhay ako. Ako ang bahala sa kanila. Mamahalin ko sila ng higit pa sa buhay ko. Umalis kami ni Ina na malungkot. Umalis kaming hindi nagkakaunawaan ni Ian. Pero lumipas ang ilang buwan, pinatawad na kami ni Ian. Tinanggap na rin ng pamangkin ko ang lahat. Humingi siya ng tawad at nagpasalamat dahil sa kabila ng lahat, hindi ko siya pinabayaan. Ako ang nagkamali, Tito. Sinira ko ang sarili kong buhay. Kahit wala na akong magulang, napakaswerte ko pa rin sa inyo dahil hindi niyo ako pinabayaan. Naging mabuti kayo sa akin. Pinapaubaya ko na si Ina at ang anak ko sa inyo. Maraming salamat po sa lahat, Tito.
Dahil sa katagang yon na binitawan ni Ian sa amin, ay masaya kaming umuwi ni Ina. Simula nang tinanggap ni Ian ang relasyon naming dalawa, hindi na kami nagpipigil ni Ina. Halos gabi-gabi naming niyayanig ang kama, kahit pagising sa umaga. Kung minsan wala akong pasok, buong araw akong nagpapakasasa sa katawan ni Ina. Hinding-hindi ko siya pagsasawaan. Sabik na sabik ako sa kanya bawat oras, minuto at segundo. Lumipat na rin siya ng kwarto sa akin at ang anak niya. Para kaming tunay na mag-asawa. Hanggang sa niyaya ko na siyang magpakasal. Pumayag siya. Nagpakasal kaming dalawa. Wala kaming pakialam sa sasabihin ng iba dahil mahal namin ang isa't isa. Ikinasal kami ni Ina sa simbahan. Masayang nagpalitan ng pangako at seremonya. Isinuot ko ang singsing sa daliri niya habang nakatitig sa kanyang mga mata. Nakangiti siya. Masaya. Ngayon nakita ko na ng malinaw ang mukha ni Ina. Si Ina pala, ang babae sa panaginip ko noon. Dito na po nagtatapos ang ating kwento at sana ay nagustuhan niyo.